Isang mapait na araw sa bukid, isang matabang pusa na nakasuot ng lumang sombrero at puting apron ang nagmamasid sa tuyong lupa habang hawak ang isang kaldero. Kasama niya ang isang matandang baka na nakasuot ng lumang pang-ani na damit, nakayuko at tila pagod na pagod. Nang subukan ng pusa na magtanim ng mga butil, biglang sumulpot ang isang tusong lobo na nakasuot ng makulay na jacket, nagtangkang magnakaw ng mga butil. Sa isang mabilis na galaw, tinaboy ng pusa ang lobo gamit ang kaldero, habang ang baka ay nakangiti ng may pag-asa. Ngunit nang bumalik ang lobo na may mas maraming kaibigan, nagpasya ang pusa at baka na magtayo ng isang kakaibang makina mula sa mga lumang gamit upang protektahan ang bukid. Sa, sa huli, nagtagumpay sila at nagdiwang sa gitna ng luntiang bukid habang ang mga lobo ay tumatakbo palayo, may mga ngiti sa kanilang mga mukha at may mga kaldero sa kamay, nagpapakita ng tagumpay at kasiyahan sa gitna ng kahirapan.